Minsan, may isang magsasakang nagpasyang manirahan sa ibang bayan. Kaya inipon niya ang kanyang mga gamit at pinabuhat sa kanyang alagang kabayo at kalabaw. Makalipas ng ilang oras ng paglalakbay, nakaramdam ng matinding pagod ang kalabaw dahil sa bigat ng pasang mga gamit. Kaya humingi siya ng tulong kay kabayo. Kaibigang kabayo, mas marami at mabigat ang mga gamit na pasan ko. Maaari mo ba akong tulungan at ikaw ang magpasan sa iba? Ang amo natin ang nagpataw ng mga yan sa'yo, kaya pagtiisan mo, sagot ni kabayo. Parang awa mo na, kaibigan. Nangihina na ako sa bigat ng mga ito, lalo pat ang tindi ng init ng araw. Pakiusap pa rin ng kalabaw. Ay nako, hindi maaari. Makaraan ng ilang oras, lalong tumindi ang init ng araw. Hindi nagtagal at iginupo si Kalabaw ng bigat ng mga dalahin. At sa kasamaang palad, pumanaw siya sa labis na pagod at init. Nang makita ng magsasaka ang nangyari, kinuha niya ang lahat ng gamit na buhat ni Kalabaw. Inilipat niya ito sa kabayo na siya namang nahirapan sa paglalakad dahil sa bumigat ng kanyang mga dalahin. Kung tinulungan ko lang si Kalabaw, hindi sana naging ganito kabigat ang pasan ko ngayon. Buong pagsisisi ni Kabayo.